Ngayon dito sa amin guys, sobrang tahimik. At pag ano na, malalim na ang gabi, may mga ano, tawag doon, yung witch, yung wakwak. Yung tinig lang yung uh, rinig mo guys. So pag maglakad ako guys, ewan ko kung matatakot sila nito guys. May ginagawa ako dito ng uh, ano to guys, yung parang kulintas guys, na para hindi sila makalapit guys. Ito guys, oh, yung ginawa ko guys, oh. Bawang. Ito guys, oh. Ang sa ganda ng ano ko guys, oh. Yung ano ko, necklace. So pupunta tayo sa labas guys. Dalhin natin ito sa labas. <clears throat> Bakit ano guys? Ano doon sa labas guys? Full moon. Yan guys. Full moon doon sa labas. Kikita mo yung buwan. Yan guys, oh. Yung buwan. Yan guys, oh. Hmm? Hindi ko na naabutan yung ano guys, yung blood moon. Hindi daw visible dito sa atin. Kanina nag-start mga five forty-seven, saka natapos six o'clock. So hindi talaga visible dito sa atin. So visible siya sa ibang lugar siguro. So ito guys, oh. Kahit pupunta ako dun sa ano guys, ma ano sa may ano ko, may depensa ako. Ito guys. Hmm. Ganda to guys. Hmm. Ito na ako sa madilim na guys. Kita niyo yun guys. So yun lang po guys. Kasi, kasi pag malalim na ang gabi dito guys, maraming wakwak guys. So yun lang po guys. Maraming salamat.